Yan pa yung uh, naiwan naming kape nung nakaraan, mga kaduwag. Andito ako ngayon. Pinasok namin. Kasama ko yung uh, asawa ko. So tara, pasukin natin. Tara. Dito kami nung nakaraan. So ito yung parang ano, parang kusina. Kasi ito yung maraming banga, oh. Iba yung banga. Ang istorya daw nito mga kaduwag, napakarami nang namatay na sundalo dito. Napakarami. Yan, tingnan nyo. Kung may mga nakikita kayo, i-comment nyo lang sa comment section. Ayan. So, punta naman tayo dun sa taas. Tara. Akyat tayo ulit dito. Di ba ito inakyat natin nung nakaraan? So, titingnan natin. Malupit to mga kaibigan. Dito ka.
Mga kaduwag, ang lupit na ito. Alam ko yung mas di ako makahinga. Grabe.
May lumilipad. Pasok.
Teka lang, teka lang. Dito tayo. Baba tayo rito. Grabe mga kaduwag.
Daming ipis.
Katakot.
Tapang ko, no? Like, share the vlog. Like, share.
Kung natatandaan niyo mga kaduwag, ito yung pinasok namin nung nakaraan, di ba? Actually, yung kaka-upload ko pa lang. Pero may nagre-request sa amin na balikan ko daw to, medyo solohin ko raw, hindi ko raw kasama si Krisa. Pero ayaw akong uh, <laughs> payagan ito, kaya sinama ko. Hindi raw maganda nagsosolo, hindi raw porket nagsosolo ka is uh, matigas ka na. Kailangan lagi ka maging mautak. So tara, dito tayo.
Hello, Boss Retzel. From De La Torre.
Grabe na. Nakakatakot. Promise. <laughs> Kahit uh, pangatlong balik ko na rito, nakakatakot talaga. Ibang klase talaga itong lugar na to.
Uy! Oh my God!
Oh, shit!
Ano yun?
Daddy, nag-open siya. Shit!
Ha?
Nag-open yung pinto.
Alin? Oo nga eh.
Oh shit, nag-open talaga siya. Motherfucker.
Damn! Kinilabutan ako.
You see guys, nag-open talaga siya. Nakita nyo, narinig nyo, di ba? Kahit i-review nyo.
Nag-open talaga yung pinto. Damn! Ah. Damn. Wow.
Parang may something na impact.
May impact siya.
May something na impact na sumalubong.
Parang, parang may nagtatago ro na biglang nagulat siya kasi dumating kami.
Oo. Oo. But we are friends, guys. Don't worry.
Uh, don't worry guys, we're friendly. We're friendly.
We're just exploring here.
Yeah, yeah, we just, we just exploring.
The place only. <laughs> I'm not, actually, nagulat ako kasi may something siyang nag-impact pagpasok pa lang namin siya dito.
No, hindi. Nag impact talaga. Uy, wow.
Nakita niyo ba yon? At naramdaman niyo ba yun, guys?
Naramdam, naramdam ko. Yung parang may, alam, alam mo yung parang, uh, alam mo yung parang nagulat ka. Alam mo yung parang,
Parang may gumalaw o may, may ingay.
hindi, kasi, hindi, yung alam mo yung parang, uh, parang, uh, hindi alam na darating ka.
Oo, tas parang may gulo.
Tapos big, big, bigla ka lang nakita, bigla siya nagulat.
Parang may gumalaw. Oh, yeah. Paki-review guys, maririnig at maririnig niyo yung ingay dat sa live dito, sa live.
Oo. Nagulat ako eh.
Maririnig niyo.
Nagulat ako.
Akala ko nga may pinto siya kasi akala ko may pinto siya kasi nag-ingay talaga siya.
May hinanang salita.
Minsan may nagparamdam kagad sa amin.
Oo nga eh. Nagparamdam sa amin agad.
Just welcome, welcome.
Welcome, uh, welcome aboard, sabi. Dito tayo.
Animal.
Guys, dito tayo sa taas.
You care more.
Dito tayo guys sa taas. Tingnan natin.
Pero reviewin niyo yung video guys.
Reviewin nyo mamaya, reviewin nyo.
Sa live ng Retzel eighteen. Ma makikita niyo doon.
Nag-autofocus yung camera. Nag-autofocus yung ano, night vision.
That means they have a...
Nag-autofocus nga, promise. Ayan oh. Nag-autofocus dito. Oh, ayan oh. Lumalabo, tapos bigla lilinaw oh.
That means they have.
Sakit natin dito. Tara, dito tayo sa kabila. Dito tayo, mami.
Bakit? Link mo na lang kay...
Yung mga guys. So, pasukin natin.
Lipat daw ako sa YouTube.
Dito tayo. Mamaya, ah. Mamaya dito tayo mag ano, mag-spirit box. Diyan tayo mag-spirit box mamaya. Tsaka R E M pod. Diyan tayo mag-spirit box. Ay, sorry. Ito guys, pasukin natin to. Napakalupit nito. Ayan, nagpo-focus na naman. Nagpo-focus na naman siya. Nagpo-focus na naman. Huwag mong pa-flashlight tayo. Nagpo-focus na naman. Oh.
Sige, mag-YouTube ako.
Grabe guys dito. Nakakatakot, grabe. Sobrang nakakatakot. Ano pala to? Anong tawag dito? Parang, parang, parang computer, computer room nila. Ito, itong room na to. Computer room ng mga sundalo.
Paano ito?
Teka. Ayan, kung may mga nakikita kayo ha. Mga kaduwag, kung may mga nakikita kayo, sabihin nyo lang sa amin. Comment nyo sa comment section. Okay? I'll try later. Mga guys, ah, inabutan pa kami ng ulan. Grabe. Inabutan pa kami ng ulan dito. So, anong gagawin natin? Pero tutuloy pa rin natin to. Tutuloy pa rin natin. Naririnig nyo? Ayun o. Umulan o. Andyan ba yung mga payong sa'yo?
Mm.
Lahat?
Yes.
Very good. Ang lakas. Ito na naman siya. Huh. Ano nga rito sa labas? Teka lang.
Nag-autofocus. Nag-autofocus. Nag-autofocus na naman siya. Yan si Bira.
Oo nga, eh, naulan.
Yung kanina nagparamdam sa amin, parang nagulat siya bigla eh. Nung alam niya yung bigla niya akong nakita, nagulat siya bigla. <laughs> Napaganon siya eh. Yung parang may kaluluwang nag, nakatago. Parang may kaluluwa lang siya, kaluluwa lang siya na na-stuck doon, na bigla siya nagulat. Kasi al- bigla niya kami nakita. Alam mo yung wala siyang kaalam-alam, tapos bigla na lang kami lilitaw sa harap niya. Parang nagulat siya, yun, parang kumalabog. Yun yun. Yung parang bumukas yung pito. <laughs> Grabe. Uy, ano yun? Ano yun? Nagsasalita. Ha? May nagsasalita dito. Come here, come here. Dito tayo, tayo. Nagsasalita. Uy, maambon. Maambon, maambon. Eh, yung camera, baka mabasa. Ah, mga guys, patitilain lang namin yung ulan. Saglit. Kasi pupuntahan namin yung underground, ha. Diyan lang kayo. If there uh, someone here with us, can you tell us who you are? Can you tell us who you are? Can you tell us who you are? Is someone with, if someone uh, with me right now? Deep. Ito lang sounds. Deep. What do you mean deep?
Can you tell us your name? Mom, sir? I got my device, a R E M pod. They called R E M pod. So you can touch it. Ayan. Oh, there's a signal. I'm here now with my wife. Right now. More energy. What do you mean more energy? We got a lot of entity right now here. Can you tell us who you are? Can you tell us who you are? I can put the phone here. Oh. What? Children. Oh. A lot of children right now? A lot of children right now here? Can you show yourself? Can you show yourself? Oh, R E M pod. <laughs> Oh, touch the R E M pod, guys. Touch the R E M pod. Yeah. Oop. Damn. And guys, nag-iingay yung R E M pod. Nag-iingay yung R E M pod. Nag-iingay siya. Children here. Wow. We're just here to communicate with you, children. See, infant means children.
Child.
Can you show yourself? Can you do knock, knocking, footsteps? If you are here? Oh. What? You miss talking. Oh, I'm here right now. You can talk to me. You can talk to us right now. See? A R E M pod. Here we go. The R E M pod. Mga guys, hinahawakan na siya ng mga bata. Sabi, children here. Tapos infant. Positive, di ba?
Can you tell us who you are? Can you tell us your name? Samuel. Samuel. Samuel, are you here?
It's a boy.
It's a boy. It's a boy. Samuel, you can play with us. Just footsteps or knocking like this. Like this. Like this. Yeah, like that. Good to know you, Samuel. Nice to meet you. Nice to meet you. So what are you doing here right now? Are you stuck in here? Are you stuck in here in this place? What? Huh? The graves?
They strong.
Maybe you have a... Oh, here we go. The R E M pod is... Wow.
Amazing.
Samuel, thank you very much for your cooperating with us right now.
Thank you so much.
We just communicate. We just want to talk to you, Samuel. So if you are here, just open it, this flashlight. Just turn it on. If you are here, Samuel. Oh my God. The R E M pod is still playing. Oh, uy, uy, putang ina.
What the fuck?
Putang ina mo. Uy, puta, mami, may nakita akong bata. Mami, may, mami, may nakita akong bata. Mami, kinilabutan ako. Puputay pa ako. Samuel, are you here? Samuel? I just saw you, Samuel.
Actually, tumatayo balahibo ko, guys.
Samuel, are you here? Mami, mami, nakita ko yung bata. Promise, mami, kinikilabutan ako.
Me too. See?
Guys, nakita ko yung bata, yung ulo. Grabe, tumatayo yung balahibo ko. Samuel, are you here? Can you show yourself once, once again?
Uh, we already show you. Once again.
Guys, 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 puta, grabe. Doon ko siya nakita, dito ko siya nakita, dito ko siya nakita, sumilip, dito, dito, dito.
Oh.
Oh, oh. What? What? What is that? That was him. Oh my God, oh my God.
Oh, it is. It is.
Samuel, thank you very much.
Thank you so much, Samuel.
Samuel, thank you very much. I know you are here, but don't wet, don't mess with me.
Thank you, thank you.
I'm just a little bit scared, but <laughs> don't mess with me.
Oh my. Guys, kitang-kita ko yung ulo ng bata. Dito oh. Dito ko siya nakita. Dito ko siya nakita. Diyan. Diyan ko siya nakita. Diyan ko siya nakita. Yung ulo ng bata. Diyan ko siya nakita. Guys, yung kilabot ko, grabe. Tangina, umabot sa ulo ko. Oh, thank you very much, Samuel.
We appreciate it.
We appreciate it. Careful. He said, he said, guys, careful. Kasi muntik na akong mapako. Natusok yung sapatos ko rito.
Oh, thank you so much. Thank you so much.
Thank you so much, Samuel.
Actually, hindi siya yan.
Thank you very much. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito siya, oh. Ayan yung pako, oh. Natap natapakan ko. Ayan, oh. Ayan, natapakan ko.
But thank you so much.
Thank you so much, Samuel. I'm gonna remove this so I cannot... Oh, grabe. Grabe, mami. Kinalabutan ako, oh.
Umpisa pa lang, di ba?
Grabe. Samuel, thank you very much. Thank you for your cooperating. Aside from you, Samuel, there's this, uh, there's a other soul or other entity, a good entity or black entity. What? Lock? Are you locked in here? Are you stuck in here, Samuel? Tangina, nanginginig ako. Are you stuck in here? Oh my God. Oh, thank you very much, Samuel, for touching my R E M pod right there. Thank you very much. Thank you. Oh, lumabo. Lumabo. Tangina guys, grabe.
Where, where, where?
Where, where, where? Right there? Right there?
Gumawa tayong balahibo ko.
Ano yun? Parang ano? Tiyanak? Ano yun? Tiyanak?
Infant nga daw.
Infant. Tapos children here. Infant children here.
Yeah, maybe the Samuel is the children.
Tapos tinanong ko yung pangalan niya. What is your name? Tell, tell us who you are. And then he said, Samuel. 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 What? People are coming. Who's people are coming? Whose people? Whose people?
Who's people? Thank you very much, Samuel, for, for uh, telling me careful. Actually, guys, muntik na ako mapako. Tumusok yung paa ko dun, oh. Buti hindi umabot sa, uh, ano, pero naramdaman ko na sa daliri ko. Lumalamig na, mami.
Let's go.
Lumalamig na.
Madami na sila eh.
Ang dami na nila. Nararamdaman ko na.
Hindi na bumababa balahibo ko. Oh.
So guys, lipat tayo sa kabila. Doon naman tayo sa taas. Tara.